Ganito ang tamang pag-setup bago ka mag-live. Ayusin mo muna. Example title dapat tugma sa live mo. Example, naglalaro ka ng Roblox. Ilagay mo dyan, "Hey guys, tara laro tayo ng Roblox." Bago ka makapag-live, kailangan mo ng fifty subscriber para makapag-live ka. Kailangan dapat nakaset up sa no kids. Pag hindi yan nakaset up sa no kids, patay tayo dyan. Makaka-copyright tayo dyan. Kaya iwasan yung wag itapat sa yes kids. Dapat no kids. Kaya naman kung baguhan ka pa dito, make sure na nakapag-subscribe ka para lagi kang updated sa bawat videos natin. Ako nga pala si Christian nube. I'm content creator, nagbibigay ng mga tips at tricks.
Body, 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 I, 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 I.